Yay! Sobrang nakakatuwa kasi ito oh, yung kamatis ko. <laughs> Wow! Yan. Na ano ako, na-surprise ako kahapon kasi last week ko lang ito nilagay eh. Tapos ayan na siya. Ay, nakakatuwa. At the same time, nare-relax ako kasi pag yung halaman ko lumalaki. Ito namang halaman kong to, dito, sa kusina ko lang ito nilalagay. Ito yung ano, bell pepper. Yes. And ito yung pinadala sa akin ni Ate Mila from Spain. Tapos, ito naman, kasi si Mahal pag gumagawa ng bagoong gata, maraming kamatis yung nilalagay niya, kaya kinukuha ko yung mga buto-buto niya. <laughs> Sabi niya, ano nang gagawin ko? Sabi ko, tatanim ko. So, ito yung kamatis. So, tingnan natin kung ilan ang mag-survive and pag lumaki na siya, update ko po <laughs> kayo. Kasi sobrang, sobrang ano ko po talaga yung mga tomato. Yes. Ito na. <laughs> Ito yung lagayan namin lahat ng mga tawag na ito, mga sibuyas, mga gulay-gulay na hindi pwedeng ilagay sa ref kasi pag nilagay mo sa ref talagang nag-froze siya dahil sa malamig talaga. So dito ko nilagay and then yan, yung mga halaman ko. And meron pa akong place konti. Yan naman po ay lalagyan ko ng bago namang halaman. May itatanim ako bagong halaman. Tapos eto, niready ko yung lulutuin ko sana ngayon na paksiw na lax. And alam niyo po, meron kaming crabs dito. Ito oh, yan, gumagalaw pa sila. Kinain nila yung hipon kasi kahapon nanghuli kami. Kaya lang, inulan kami. Kaya ito na lang yung nakuha namin. Sabi ko, konti lang yan. Huwag na lang munang kainin. And then, pinalagay ko na, nilagay na lang ni Mare dyan. Para hindi sila tumalon at kung saan-saan. Kasi ano talagang naghanap sila ng way na lumabas dyan. So, yan lang guys. Gusto ko lang i-share sa inyo ng aking tomato ay talagang nag-sprout na siya. Yan, nakita niyo. <laughs> Nakakatuwa kasi talagang laking bukid ako dati. <laughs> Kaya, pag may halaman, nakaka-relieve ng stress for me. So, yan!